Mabuwak na na. Gani. Hmm. Nana oh, na buslo to. Ayan, mao na ja. Mao ni akong incubator guys. Buo gajud guys ang akong incubator guys. Hmm. Buo gyud na sila. Kani isa ipakita na ho guys sa inyo guys kanang kanang incubator na kanang kanina mga itlog. Ay ipakita sa inyo og naa ba gud yung mga luon. Sige. Kuha-kuha na, magkuha na ko spot. Guys, magkuha tag isa guys ha. Magkuha tag isa kay para mahibay-an nato og kuno ni kuno ni dako na ba. Oh. Hmm. Kana oh. Eh, magan kaway ayo sab pagka hmm. Hmm, kana hmm. Hindi na to distansya na to para makita oh. Na magamot-gumot na oh. Hmm, nagumot-gumot na na oh, na na dagandagan na guys oh. Hmm. Mao na ja. Kani sa kanina na kuha na. Kani. Hmm. Kani si ja naa na pud ni kani. Naa na pud ni tanan na to pili ta dire. Kasi ato tanawan. Hmm. Oh, na bayan na to, mahibayan na to og naay luon si Ja kay ang itlog ni Ja puya. Oh, oh. Hmm. Hmm. Pag ang kuha na bag-o na ho diri gibutang na itlog, tanaw na to. Kani si Ja oh, naa na oh. Oh, oh. Na nanay gumot-gumot. Puya na siya, basta ka na filter na siya. Mo buo, mo buo na gud ni. Hmm. Kaning naibago na ho diri gibutang. Kani kani. Kani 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 diri, kani. Kani ta to diri. Kana. Pila ni. Ah, ah. Mo amo man. Magan naaninis mga twelve days. Kaya pa. Ah, na. Oh. Hmm. Ah, no ni siya oh, na na ito mo. Ah, twelve days ni, fourteen days sana. Di na ito makuhanan, kalimot man kung saan ay pagbutang ha. Hmm.